Ano ang dapat kong gawin at nagmamahalan kami ng live-in partner ng pinsan ko? Sir, tawagin niyo lang po ako sa pangalang Amy. 23 years old pa lang po ako at originally from Mindanao po ako, pero ngayon, andito po ako sa Maynila para magtrabaho. Dahil sa hindi po ako nakapagtapos ng kolehiyo, nahihirapan din po ako maghanap ng trabaho dito sa Maynila. Kaya napagpasyahan ng pinsan ko na instead na magtatrabaho ako bilang katulong sa iba, dito na lang ako sa kanila at nangangailangan din sila ng katulong. May anak na isa ang aking pinsan na kailangan alagaan at ihatid sundo sa kanyang eskwelahan. Pumayag naman ako sa kasunduan namin ng aking pinsan at dahil na rin sa sobrang bait ng pinsan ko. Para makabawi naman ako sa kabaitan ng pinsan ko, palagi kong ginagawa ng tama ang aking mga trabaho at hindi ko na inaantay na utusan ako sa lahat ng gawain. Kaya sobrang laki ng tiwala ng pinsan ko sa akin. Ang pinsan ko ay isang manager sa isang fast food chain kung saan siya ang nagtitraining sa mga baguhan at humahawak ng mga bagong magbubukas na branches sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya minsan, mahigit 2 linggo na hindi siya umuwi ng bahay. Ang kanyang live-in partner naman ay isang manager sa bangko. Dahil sa palaging busy ang pinsan ko, wala na rin siyang time para asikasuhin ang kanyang partner. Kaya halos ako na ang nag-aasikaso sa lahat ng kanyang pangangailangan, kagaya ng kanyang uniform, pagkain, at ano pang pangangailangan sa loob ng bahay. Nag-umpisa ang problema ko noong isang hating gabi nang nagising ako sa aking higaan, nakatabi ko na ang partner ng pinsan ko na hinahalikan ako. Tawagin na lang natin siyang sa pangalang Romel. Napasigaw ako bigla at tumayo sa aking higaan at binuksan ko ang ilaw. Nanginginig ako sa takot pero hindi ko alam ang aking gagawin. Dahil sa reaksyon ko, lumabas si Romel sa aking kwarto at natatakot din siyang magising ang kanyang anak. Nilock ko ang pinto at hindi na ako nakatulog pagkatapos ng pangyayaring iyon. Bukas pala ang pinto para dinig ko kung magigising ang aking alaga. Hindi na ako nagsumbong sa pinsan ko kasi ayoko din na masisira ang pagsasama nila, kaya binaliwala ko na lang. Halos isang buwan ding hindi kami nagkibuan ni Romel. Palagi siya umaalis ng maaga at gabi na din umuwi kaya halos hindi na kami nagkikita. Ngunit isang araw, wala ang pinsan ko at umaga umuwi si Romel galing sa trabaho. Kinausap niya ako at humingi siya ng sorry sa nangyari. At dahil daw sa gusto niyang makabawi sa kanyang kasalanan, binigyan niya ako ng isang bracelet.
Hindi ko na pinalaki ang issue at tinanggap ko ang kanyang regalo. Para paiksiin ang kwento, sa katagalan nagiging close kami ni Romel at kami palagi natitira sa bahay hanggang namalayan ko na lang na nahuhulog na din ang loob ko sa kanya. Isang gabi, pumasok si Romel sa aking kwarto at pinagtapat niya sa akin na mahal na mahal niya ako. At dahil siguro sa mahal ko din siya, hindi ko na nagawa na pigilan siya sa kanyang ginagawa. At palagi na itong nauulit pag wala ang pinsan ko. Ngayon, nakukonsensya na po ako sa aking pinsan at ayoko na lalong lalaki ang kasalanan ko sa kanya. Ano ang dapat kong gawin kasi niyaya na ako ni Romel na lumayo kasama siya at magpapakasal. Mahal namin ang isa't isa, pero paano naman ang pinsan ko? Ano ang tama kong gawin kasi ang sabi ni Romel, kung hindi ako sasama sa kanya, iiwanan niya din ang pinsan ko at lalayo siya sa amin. Hindi ako makapag-isip ng tamang desisyon. Sana mapayuhan niyo po ako. Ang inyong tagapagsubaybay, Secret Lover.